What's up guys? So for today, gagawa tayo ng video. So guys, gagawa tayo ng video tungkol sa kung paano ba pumuti sa murang halaga. So, tatlong product lang naman yung ginagamit ko. So, guys, wait lang ah. Wait, wait na wait. Mabilis ang wait. So, I'm back, guys. So, tatlong product ang ginagamit ko. So, paano ba pumuti? So, dati kasi hindi ako ganito kaputi. Ayan, kita niyo ba yan? Ayan. So, marami lang akong tagyawat ngayon. Dahil sobrang puyat. Kaka-edit ng video. Ayan, kaka-edit ng video. So, guys, ayan, wala pa tong ayos. So, ganito. Paano ba ako pumuti? Ayan, simple lang. Kasi nung bata ako, maitim ako. Ayan, yung tsura ko nung bata ako. Ganyan ako kaitim dati. So, alam niyo naman na pag bata, mahilig maglaro. So, hanggang ngayon naman, mahilig pa rin ako maglaro. Naglalaro kami dyan sa labas ng volleyball, basketball, ganyan. Kahit mainit. Medyo marunong lang. So, guys, ito na. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa. So, may isa akong ginagamit na lotion at sa pants. Bali, dalawang pants. Yan. Wala pa akong apply. Kung gusto niyo apply ko na lang. Sige, try natin. So, dalawang pants and syempre, kailangan ko nitong foam. Yan guys, kailangan ko itong foam. Wait, at pinagpapawisan ako. So, dapat pala, hindi tayo magpupunas na ganyan. Ganyan. Dapat ganyan lang. Ganyan. So, let's go to the sabon-sabon. <laughs> So, guys, ang gamit ko pala ay ito. Yan. Ano siya? Papaya. Sa madaling malaman, ito ay tinatawag na Kojic. So, bumibili ako ng per kilo. Yan, per kilo. Effective to. Sobrang bango niya, guys. Minsan nga eh, parang ayoko nang tanggalin sa mukha kasi sobrang bango. Mabango siya, guys. Kojic to kay Dr. Alvin. So, maganda kasi yung kilo-kilo kaysa yung ganyan lang na 50. Madali lang kasi yung maubos. Kaya guys, magandang kilo-kilo binibili nyo. So, huwag nyo nang patagalin. Kojic po yung ginagamit ko sa katawan ko, sa skin ko. So guys, as you can see naman, magkaiba yung itong aking, ano ba to? Tawag dito. Basta, ito. Kamay. Yan. Ito, aking kamay. Ito sa taas. Yan, magkaiba. Pero malapit-lapit naman. Magkakulay. Malapit-lapit na dahil dito yung sa Kojic. So, Tama na tayo dun. So, punta naman tayo sa face. So, bago ako maligo, naglalagay ako guys ng aloe vera. Ayan, yan, tinatanim ko talaga to. Guys, bawat isang ganito, kumukuha ako, tapos binabalatan ko, tapos ginaganon ko. Malaki din yung ano niya. Malaki din yung ini-improve niya sa skin natin kasi nagiging smooth siya guys. So, ayun guys, tingnan malambot-lambot pa naman. Oh. And then, pagkatapos ko naman maligo, yun kasi aloe vera bago maligo. So, ito naman pagkatapos maligo. So, gumagamit ako ng Pond's Instant Bright Tone Up Milk Cream. So, katapos ko lang din naman maligo guys. So, gagamitin ko na para mainam makita kung ano ba yung magiging improve ng skin ko. So, unti-unti lang. Tapos, kailangan ko ng foam. Yan. Diba guys? Oh. So, tingnan natin. Itong kalahati lang muna ang lalagyan natin. Ayan. Para makita nyo naman. Diba? Magkaiba. Medyo maputi ito tapos ito hindi. Kasi yan ay dahil dito sa... Ayan guys. O, tingnan nyo ito. Oh, diba? Medyo makinis-kinis pa. So, ito yung nilalagay ko guys sa mukha ko kung paano ba ako pumuti. Ayan. So, pag minsan, pag lumalabas din ako, sinasabi na, bakit ang puti ng mukha mo? Ito yung sinasabi ko, nire-recommend ako sa kanila. Ayan. Diba? See, magkaiba. So, ayan guys, medyo puti na tayo. Ayan guys, ang ginagamit ko yan. Ito, yan yung ginagamit ko. Hirap bigkasin. Ayan. Ayan guys. Tapos, minsan, pag lalo na, syempre maaraw ngayon, dapat may sunblock eh. So, itong sunblock ang gagamit ko. So, ayan siya guys. Sunblock. Sunblock guys. And then, punta tayo sa lotion guys. Ito talaga ay nakakaputi guys, lalo na magbabalat yung skin mo. Ayan, magbabalat. Ito ay yung Peel and Peel Rejuvenating Milk Body Lotion. Yan. Ito ang gamit ko guys. So, yan lang naman ang gusto ko sa inyong i-share. Basta guys, pinaka-the best talaga na gamit ko yung Kojic. Doon ako pumuti. So, dati kasi ito yung tsura ko. Tingnan nyo naman ngayon. Diba? Laki na pagka-improve. So, minsan kasi ginagamit ko din yung Kojic ng ate ko. Bango. Bango talaga niya. So, guys, para sa akin, para madali kayong pumuti, mag-Kojic kayo. Ay, last pala, nakalimutan ko. Gumamit din pala kayo ng kalamansi. Oh, yes. Kasi minsan, pag wala akong aloe vera, kalamansi na nilalagay ko. Kasi, totoo promise, nakakaputi yun. Oh, guys, oh. Tingnan niyo naman kasi.
So guys, hanggang dito na lang. Don't forget to like and subscribe my channel. So, ito lang naman yung tips ko sa inyo kung paano pumuti. So guys, bye!